Una muna natin gisahin ang garlic at saka onion. O bali, special yung putahe ko ngayon. Ito yung spam, hot spam at potato. Okay. Gawin muna natin medyo brown yung uh, panggigisa natin para masarap. Medyo brown lang. Brown lang natin. Yan. Dire-diretso lang yung luto. Yun ba? Pwede ka, pwede tayo dito maglagay ng toyo o kaya uh, kung ano man, parang adobo, pero ako gisa lang muna. Hindi munang toyo-toyo. <laughs> Ginisang patatas at spam. Yan, masarap yan. Mm. Alright, konti na lang. Medyo nagba-brown na siya. Ayan, mga kapatid. Mga ka-adventure, magandang gabi. Maraming salamat po sa lahat na nag-like, subscribe at nagbigay po ng tulong para po sa paglago ng aming channel. Ayan, lagay na natin ito. Gumawa tayo ngayon ng espesyal na uh, pwede itong pulutan. Uh, pwede, mas, pero mas masarap itong breakfast. Yung ham na ginamit ko ay, ay yung spam na ginamit ko ay yung maanghang. Pampagising sa umaga ba? Hmm. Sabap pabambam. Ito ay napakasarap. Ginisang ham. Yan, gisa-gisa muna yung ham. Busin muna natin dito para magisa lahat. Ayan po.
Ayan. After ng gisa-gisa, lagay na natin yung potato. Yun. Ayan. Tanggalin muna natin. Okay, timplahan na natin ng kaunting uh, salt, asin, yan. Mm-hmm. Oh, half tablespoon lang. Uh, isang patatas. Tapos, yung pampa, pampaamoy, pampasarap. Yan. Then, haluin na. Uh-huh. Uh-huh. Yan. Paano sa kukulayan? Yan. Yung isang tanong na mga tanong na dapat natin gawin. Ito na mga pampasarap. Lalagyan ko siya ng Thunderbrand Oyster Sauce. Sana po ay maging sponsor ko siya.
Parong na sinuon ang parong niya.
Oo, parang ko na mga ko. Aray! One table, one tablespoon lang. Yung service. Yan, halo na. Yung. Uh-huh. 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 Ayan, ayan, ayan. Wow, sarap, sarap. Okay. Tayo na lang mamaya. Off na natin. Nilalagyan ko to minsan ng egg. Saka dapat Hindi ko nabawasan yung oil kasi ano, ah, may purpose kasi yan. Sa kanin yan. Masarap kasi yung oil na yan. Alright. Alright mga ka-adventure, takpan na natin para sumarap pa.